Oh. Ang hirap, no? Kasi, ang hirap kalabanin ng ano, homesick. Yung wala kang kasama sa bahay. Walang message. No one can talk to. Hindi pa binibigay yung salary mo. Kapag meron nandito naman sila. Ang hirap pag wala kang ginagawa kasi nandyan ang amo mo. Ang hirap i-survive ng araw. Yung paulit-ulit na trabaho. Hirap sa abroad. Kalaban mo kasi ano, homesick. Wala kang makakapitan kundi sarili mo. Kailangan tapangan mo ang sarili mo. Kasi ang hirap mag-isa. Sarap sumuko.